Okay, vlog ko po ngayon yung mga 45 RPMs namin. Okay? Yung mga plaka na ginagamit noon para magpatugtog nung araw, no? Wala, i-vlog ko lang. <laughs> Ito po, pero sa ngayon, I think hindi ito ganun ka-in na dahil mas in na po ngayon yung mga vinyls, no? Yung mga tawag dito, yung mga plaka na malalaki, no? Bee Gees, oh, yan. Down the road, somewhere down the road. Ay, hindi pa. I don't know. Ay, maganda to. I don't know. Black box. Ayan, oh. <coughs> Remembrance namin to sa mother namin, syempre. Ito, paborito ng mother namin to. Ayan. Run Around Sue. Naglilinis kasi ako, sabi ko, i-vlog ko nga bago ko itago, no? Kasi remembrance sa amin to. <clears throat> Uy! Paborito namin yan. The One That You Love, Air Supply. On the Line. Peter Cetera. Ito. Sheryl Cruz. Ako'y iyong iyo. Ayan. Sheryl Cruz. Okay. Ayan. Then, kita ko lang. Oh, paborito namin to, Inspector Mills. Okay. Ayan, Olivia Newton-John, no? Look at that. Sabihin lang, Rick Manrique. Ricky. African. To be lovers. Huh? Sorry po. Tell me. Yun, Manic Monday. Pinapatugtog namin dati yan. Bata pa kami. Ayan. Uy, paborito namin to. Walk Like an Egyptian. Ito kinakanta ko sa video. Okay hanggang ngayon. The Search is Over by Survivor. I love this. Patugtugin ko nga mamaya. Ano ba to? Hindi na malabo na sa tagal. Sorry po ha. Uy! Ocean Deep. Another video. Okay, favorite of mine. Ano ba ito? Hindi na rin ito mabasa to. Uy, Can't Slow Down by Lionel Richie. Ano to? Say You Say Me. Yan. Oh, Paula Abdul. Love So Right, Bee Gees. Sabi ko na nga ba, Sheryl Crow. Yeah.
Until Bee Gees. Natin. Ayan. Pakita ko lang po sa inyo. Where do we go? Victor Laurel. The Twist. Twist and Shout. Ganun ba yan? Tapos, One More Try. Joy! Maganda yan, George Michael. Epic. One by One. So, yun lang po. Ang aming mga record na maliliit. Hope nag-enjoy kayo. <laughs> Yun lang yan. <laughs>